Happy-happy nga ang mga fanay ni Jarren Garcia matapos masaksihan ng mga ito ang pag-accommodate niya sa kanyang mga panay kung saan ay todo ang papicture at pakikipagbiruan ng binata sa mga ito. Dahil dito ay believe ang isa sa kanyang mga tagahanga sa katatapos lamang na 37 Star Awards for TV at sinabing laging may time si Jarren sa amin kaya mahal na mahal namin siya.
Ang bongga naman.
Talbog!
Ay, nung Star Awards, ikaw talaga, sabi mo, ay, ang gwapo-gwapo ni ano, ni Jarren.
Yep. Oo, di ba? Yung sa Star Awards po kasi nag-perform sa amin si Jarren Garcia kasama ang kanyang kalapit na si Kai Montinola, di ba?
Sabi mo. Mm. Mm. Kai Montinola, oh.
So, ang galing-galing nila magsiya in fairness, ang gwapo talaga ni Jarren, ang ganda rin ni Kai. So, after po ng kanilang performance, doon sa venue po, naghihintay yung grupo ng kanilang mga tagahanga. Ang nakakatawa, pinunta naman nila, ang inabutan ko na lang doon kasi si Jarren, siguro si Kai nauna na bumati-bati sa mga fanay niya.
Mm.
Si Jarren, nakita ko, friendship, nakikipagbiruan siya.
Oo. Yes, oo, nakikipag-ano sa mga fans.
Tapos yung kanta na, abadabadu, ah, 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 ah.
Ah, mm.
Ngayon, kinanta yun ng mga parita, sinasabayan ni ano pa, kasi alam nila, islang-islangan to si Jarren, di ba?
Mm.
So, ginaya-gaya, nakipagbiruan sa mga pani. Kaya sabi ng isang kausap ko, si May, hello May, sabi niya, talagang mahal kami ni Jarren, kaya talagang hindi kami magsasawang suportahan siya.
Mm, tama.
Sabi naman ng isa, gwapo na si Jarren, mabait pa. Kaya talagang all out daw ang suporta nila kay Jarren Garcia, di ba? So thank you very much, Jarren, kay Montinola sa pag-perform nyo sa amin sa Star Awards for Television.
Correct. Oo, nakita talaga natin kung gaano sila kagiliw sa kanilang mga fans.
Di ba? Yep.
Talagang pag may mga nagpapicture, hindi talaga sila umiiwas at hindi sila nag-iinarte na katulad ng iba, di ba?
Ay, live? Oh, talbog.
Oh, wag na. Oh, wag na.
Bawal na banggitin. Pero meron pong gano'n, di ba?
Mm.
Na kapag ba, nanood ka ng show, ang gagawin, lalabas sa iba, sa ibang exit, di ba?
Correct.
Para hindi lumabas, para hindi makahalubilo yung mga fan eh.
Mm.
May mga gano'n. Pero ito, nakakatuwa si Jarren, di ba?
Umiiwas talaga. Mm.
Talagang after po ng Star Awards, pinunta niya yung mga fan niya, nakipag-picture-picture. Ang dami nila. Pero hindi napagod si Jarren, di ba?
Yep. Correct.